Good morning mga kabraso. Ayan po, dayo tayo ulit. Dito na naman tayo sa kabila, yung malayo din na pinupuntahan natin. Ito, may kasama ko ngayon mga kabraso. Yung kaidaran ko. Ayan. Sana lang swertein kami ngayon. Ito yung barangay na yan. Dito tayo papasok sa malaking sapa nila. Tara, samahan nyo kami mga kabraso. Ayan mga kabraso, nakarating na tayo sa spot. Dito na una na si Kaedad. May nakita agad siyang mga bakas dito sa dinaungan natin. Malalaki daw yung bakas. Ay, lagay lang natin yung ano natin, sagwan, pati tubig. Ay na. Ito nga. Ito yung mga bakas. Good size din. Bago lang din to mga kabraso. Sana lang madali natin. Malalaki din yung bakas mga kabraso. Sana lang pumunta dito sa may ano natin. Malapit na tayo sa may boarding house. Sana lang pumasok. Kasi ito, paikot dito yung mga bakas. Doon yung boarding house sa puno na yan. Dito, mga bagong bakas dito. Yan. Daming bakas dito. Ito yung boarding house natin. Andito nga siguro. Ayun. Lalaki yung bakas.
Mahirap lang to. Maalala natin sa mga ibang episode natin. Nahirapan tayo dito kunin yung mga pumapasok na alimango. Parang umakyat yung tinatamaan natin. Hindi ka edad. Adi. <clears throat> Andito nga mga kabraso. Ayos. Kaya lang mahirap talaga to dito makuhaan. Lagi nating ano, yung mga nadadali natin dito ay madalas putol yung sipit. Pero yung huli, yung kasama ko si Balabag Malihaw, nakuha natin ng buo. Nga din pa rin napis to.
Diri maabot pagkuot.
Diri. Ay, nito mga kuan kahit <coughs>
Ini yung burong mo.
bang to ini. Hayaan na liwat. Ada tigbaw. Malaki na to mga kabraso. Size pa lang ng ano niya. Naabot mo. <clears throat> Papalugsong la ito <laughs> na pag nakakalawit pababa. Yung mga kabraso, nahirapan talaga tayo sumiksik sa taas. Kaya lalagyan na lang natin ng maliit na butas para tusukin lang siya na bumaba lang. Para ganyan na lang gagawin. Yan, tatakpan lang din natin yan kapag nabutas na. Maliit lang para, kasi kung malaki rin yung gagawing butas, yan, halos di napasukan yan pag hindi masasara ng maayos.
Ito, buka na.
Buka na? <laughs> Di rin kaya ng itak. Nabasag din yung magasin ni Kaedad. Puka. <laughs> Ayan na. Basag yung itak niya. Hawakan. Yung sa akin tumatalsik din to. Alam niyo naman. Magasin. <laughs> Pilit na lang, pilit. Dito.
Okay.
Good size.
<laughs> Napakalaki. May bali pala yung sipit oh. Sobrang season.
May na pa.
<laughs> Double check.
Double check natin.
Oh, wala tuloy bawas, pati yung galamay. Talagang matibay. Ay, bali na yung sipit. Hirap din siya. Hindi yung dulo lang ng sipit oh. Nakipaglaban na to. Okay.
Oh, may nakakaraan pa.
Pagpahingahin natin siya para makarecover din. Pinagod tayo mga kabraso. Halos mga kalahating oras din ano kay Dad.
Oo. Pare ka daw luwad mo kagkiwa.
Wow. Kiluhin din. Ayun, grasya sa umaga. Thank you Lord. Nakadali na tayo nakaisa. Bali, unang ano to, unang boarding house. Bali malapit pa lang tayo kung saan natin nakita yung bakas yun. Sinundan lang natin. Paikot-ikot din siya. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Good size din to. Yan. Bago din. Hunting lang natin. Hiwalay lang kami ni Kaedad. Maraming bakas dito mga kabraso. Sa taas. Dito pinuntahan natin yung isa natin dito na namang boarding house. Sana lang andito. May pumunta pa ditong bayawak. Wala tayong matamaan. Baka wala dito. Asa paligid lang yun. Wala dito. Kaya mga kabraso, nagtagpo kami.
Kumagat nila. Okay.
Dito nakakuha siya. Doon daw banda sa may sapa. Season din. Malaki. Okay na yung size. Kaya lang,
Reject.
nadali yung pang-ulam.
Ala, hindi natin nakita yung bakas. Pumunta sigurong sapa. Matagal na rin kasi. Ano na.
Magtak man tuloy dito, bumalik lang ako dili kagen.
Yan mga kabraso, tumawid na tayo. Doon tayo kanina sa tawid ng sapa. Ito na tayo ngayon. Si Kaidad, doon ko binaba. Subukan ko dito. Di pa ako nakasubok dito. Yung ano natin, ito mga ano lang to, mga kahoy-kahoy. Sabihin mga butas yung ano natin dito. Madalang yung bakawan dito. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Madalang lang talaga yung puno dito ng bakawan. Tsaka maliliit lang. Ito pala yung lungga mga kabraso. Kaya lang parang umalis dito. Yan yung mga bakas, ang lalaki. Wala nga dito. Mga pinagkainan o bagungon. Yun. Ang bagungon. Laki ng bakas. Sana lang madali natin. Natatanaw ko doon mga kabraso. Ayun. Kitang kita yung likod niya. Pati yung sipit. Nakalubog. Ayos. Natagalan rin tayo mga kabraso. Paghahanap dito. Dito na to sa taas. Pinakamasukal. Hindi ko to pinupuntahan dito. Meron dito yung ibang uri ng bakawan. Yung kumpulan lang sila. Halos is ilan lang yung puno. Bali mga ano lang yung ugat. Hindi ito yung dumidiretsong bakaw. Napakasukal. Ayun siya sa ilalim.
Okay. Dito tayo sa taas dumadaan. Spider-Man, spider. Ito kaya yun? Parang di ako makumbinsi dito. Yung size ng sinusundan natin mga kabraso ay talagang malalaki. Hindi ko lang matiyak kasi nakalubog pa naman. Pero good size to. Aray ko. Pasensya na magalaw mga kabraso. Ayan sa likod. Lalaki. Tulog. Parang di ako kumbinsido mga kabraso. Sana lang meron pang ibang malaki dito. Napakalaki ng mga bakas dito, yung ibang bakas. Ito good size to. Kaparehas lang ng nahuli ni Kaidaran. Sukal.
Tansya ko hindi ito mga kabraso. Good size. Hindi ito. Tali lang natin. Talagang malalaki yung sinusundan natin. Hindi ako kumbinsido dito. Hanapin lang natin mga kabraso, baka sakali. Oh, mga kabraso, wala na talaga. Di ko na pinersang hanapin. Bumalik na rin si Kaidaran. Tinawag na ako. Pinuntahan niya ako doon. Eh, di na natin hinanap. Mga next time na lang siguro. Ayos na rin. Meron tayong tatlo.
Eh, ano na.
<laughs> Oras natin, mag alas 11 na. Tubig oh. Nandito na yung tubig sa gilid. Kanina hibas yan.
Naabutan namin pagliit ng tubig ngayon, naabutan pa rin namin yung paglaki ng tubig.
<laughs> Nakarating na po tayo sa bahay. Tapos ito pa yung huli natin ay namatay yung pinakamalaki mga kabraso. Na yung napersa. Ayun pala, nabalian ng isang daliri. Nasugat. Nanghina. Mamatay lang. Ito yung pangalawa.
Bali yung kay Kaidaran ay inulam niya rin yung sa kanya. Ito, ihahanap ko ng buyer mga kabraso. Ayun. Muli, sana po ay nag-enjoy po tayo sa ating panonood mga kabraso sa video natin. At yung bago pa lang po tayo sa channel, sana ay huwag pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like. Huwag din kalimutan i-hit yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Maraming salamat po.